Hindi alam ng babaeng ito na habang nagre-record siya ng isang TikTok video ay may iba pa itong nakunan. Ang TikToker na ito ay galing sa Mexico at nagre-record lamang siya ng isang normal na TikTok video na response sa kanyang mga followers. Ngunit habang nagre-record siya ay hindi niya namalayan na nakunan din ito ng video.
Yo nunca he sentido que me parezco a Dua Lipa. Muchísima gente me dice que me parezco a la Dua Lipa.
Makikita sa video ang isang babae na nakatayo sa likod ng bintana na nakatitig lamang sa kanya. Ang mukha nito ay putla at napakatalas ng kanyang mga mata. Tila hindi naman ito napansin ng babae habang nagre-record siya ng video. Ngunit ang kanyang mga follower ay napansin ang kakaiba doon sa video niya. At doon na nga siya kinilabutan nang makita ito. Ayon sa kanya ay bago siya nag-record ng video ay galing siya sa isang abandonadong cabin. At maaaring sinundan din siya ng kaluluwa na nakita niya doon sa cabin. Pero ano kaya ito sa tingin niyo? Isa nga lang ba itong peking video o totoong may sumunod sa kanya na kaluluwang ligaw?